Grabe mga sadik yung view dito. 50 pesos lang yung entrance, pero tignan niyo naman yung makikita nyo sa harapan. Parang nakakalula siya sa sobrang taas niya. At the same time, yung mga makikita mo rito, ang ganda ng pwede nyo pagpicturean. Yan. Tapos meron pa doon isa sa pinakamataas. Grabe, solid din lang dito yung spot na to mga sadik. Love ko. Yan o. Oh. Eh, ganda yun. Tingnan nyo naman. 50 pesos mo. Ganito yung view. Sa mga naghahanap ng overlook, malapit lang dito sa may Rizal. Swak na swak sa inyo itong Casa Peregrine. Dito lang yan sa may San Mateo. Napaka-solid ng paligid. Solid yung mga pwede nyong tambayan or picturean. At the same time, pwede kayong umorder ng mga coffee nyo or mga milk tea. May mga canteen sila rito. Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At ngayong araw na ito ay quick vlog lang tayo. So napunta tayo rito ngayon sa Casa Peregrina. Dito yan sa may San Mateo, Rizal. 50 pesos lang ang entrance at tignan nyo naman yung paligid mga sadik, napaka-solid. So may restaurant sila na pwede nyo kainan or pwede kayong umorder ng mga coffee or milk tea. Pwede rin sa breakfast. Marami silang in-offer ng mga ano dyan na pagkain. So ayan, ikot ko lang kayo mga sadik. Punta naman tayo sa may mataas, sa may tree house. Ito. Pwede kayo magkape-kape rito oh. Yun oh, uy. Sa halagang 50 pesos, sobrang ganda ng view dito. Ang sarap lang mag-relax. Mas ganda yung makikita nyo sa paligid. Ang dami nyo pwedeng tambayan. Pwede kayo dito mag-picture-picture. Meron pa doon isa. Tapos meron tree house pa dito. Yan. Sa likod meron din. Ayan, nakikita niyo yung tree house na yan. Kami, nandito kami ngayon sa tree house din. Ayan. Solid mga sadik. Dito lang yan sa may San Mateo, Casa Peregrine. So best time na pumunta rito, morning at saka maghahapon. Para at least yung ano, hindi masyado mainit at the same time, mas maganda yung tutok ng araw. Ayun o, dahil pang dumarating, picture-picture sila dun. Oh. Baba tayo. Dito naman tayo sa baba mga sadik, para maikot natin yung place. Ayun, nag-picture-picture rito. Solid oh. Yan, kung may mga kids kayong kasama mga sadik, meron pa pala rito. Parang playground ng mga bata. Ayan. Para hindi sila maboring.
So yun mga sadik, at maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Napaka-iksi ng video na to at sana magkita-kita tayo sa next vlog. Let's go!
Damn.